So atong sugdan dayon ang ato ang uh, gipangandaman karon mga tres nga numero karong adlaw. Sige mga katres, plastar na ta sa alas dos nga draw. So walay kuan ron, no? So walay trabaho ron, wala tanan. Ah, uh, kuan ron mga tres kanang uh, holiday. So karong adlaw daghan ang walay trabaho karon kay holiday karon mga tres. So kuan yun siya nga holiday kay uh, kuan ni siya sa selebrasyon ni siya sa mga kuan sa mga Muslim. Okay, so regular holiday ni, nasi uban nga naay trabaho, nasi uban wala, pero kasagaran karong adlaw way trabaho mo na. Atong testingan karog bagdok mga tres kay basin di ay sa una sa adlaw sa Abril makakuha ta sa saktong numero. Okay, so naatay nigawas gahapon nga numero kar mga katres. Pairing nako nga gihatag gahapon, no. Sus, kung kasayanga jud og nahatag nako ang eskalera mga katres, mao gyud bayay milusot. Niana jud ko ninyo gahapon nga uh, delikado ning mulusot mga katres nga pairing kani siya. So basin og nakarespitar mo ani, so congrats ninyo, naay message nako nga tres nakadaog ko sa seven eight nine. Uh, so nine eight seven gahapon. May noon kay naa gyud nakadaog kay niingon na gyud ko ninyo mga tres, basta naa gani ko'y uh, pairing nga ihatag ninyo, dapat inyuhag yung respetaran ang ang double ug ang eskalera. So mao gyud na inyuhang bantayan basta mohatag ko ninyo pairing. Pero way pugsanay kung unsa gid inyuhang ganahan, no? Kay lisod kayo og kanang inyong hotdon wa mo'y budget. So ang katulang mga ganahan mag-iska, ganahan mag mag-double. So mao to siya ato ang ba dito nga nga at least magpa, magpahibaw ta daan ba nga kung maghimo mag, manghatag og pairing dapat kompleto jud nga makadepensa ka sa doble, makadepensa sad ka sa kuan. Pero kung way budget, pwede ra di gud. Hmm. Right. So kumusta mong tanan? Nanghatag na sa taron og guide mga katres, manghatag na sa tanin ninyo og guide para nata niyo'y tsansa nga modaog ron. So watay uh, gipasalig diri nga sure win kadaugan. Ang atong gipasalig diri naatay mga pairing nga sure gyud mulusot mga katres. Pero di ta kasiguro og diha-diha dayon, no, kay naka schedule naman na diri sa tuang guide. Di basin di ay og mutugot dayon, uh, mugawas dayon di ay ang ato ang guide na mga katres. So nakoy guide karon kay milusot naman ning seven eight.
Naay hot kayo nga, nga pairing ron mga katres. Ang usa akong gihatag sa Facebook, no? Akong gihatag sa Facebook kay nganong ako to siyang gihatag kay kato lig-on jud kay to nga pairing mga tres, kato siya mao gito siya pinaka pinakalig-on kayo nga pairing nga bantayanan nga molusot. Kani ako ang pairing nga ihatag ninyo ron, mo ni siya pinaka-hot gyud kayo nga kuyaw gyud kayong molusot karong alas dos. Okay. Alright. So bantay-bantay lang mo ani kay kuyaw ni, delikado gyud ni nga palutson karong adlaw, karong alas dos. Ah, basta di lang ta pasalig ani ha kung unsa ni siyang orasa molusot. Basta basta ayaw lang gyud nimo kuan ang, ang technique ra gyud diri mga tres. Once ikaw follower ka nako or subscriber ka nako, kung unsa akong gihatag nga pairing kana ra gyud imong uh, banatan taga adlaw. Oh, kana ra nga pairing unya pwede mo mulasto ani labi na diri sa Visayas na ilasto. Unya palihog ko mga katres, pwede mo nga kani ang akong pairing mo rin yung dalhon taga taga draw. Taga draw jud nya naman ni usahay naman tay mga sure win pairing mga tres nga nga naka-schedule basin di ay mutugot, di ba? Mm. Okay. So di na ta maglangay, larga na atong ihatag karon ang kinakusgang uh, pairing nga posible nga mulusot karon. Atong i-check ha kung si saktong plastada. Okay. So kani siya mga tres ha, bunal gyud ani kay kuyaw ning mulusot. Right, so kani siya mga tres, bantayin ninyo karon nga pairing ha karong adlaw kay lusot gyud ni ron og di lang gyud ta uh, basta tagaan lang gyud tag chance ron. Okay kana. Mm. Sinsi nahuwa nahi, nahiwi man. Pero kana lang kumbati na na siya. So basin og karon mga katres mulusot na. Ha? Basta pasalig ko ninyo kana kuyaw gyud na mulusot karon adlaw. Ah, bunali lang hantod alas singko kung way budget. Parisi na ninyo mga katres. Basta mao mao ra na ako kapasalig ninyo. Parisi na ninyo. Ha? Unsa may inyong iparis ana? Be, unsa man? Palihog ko pag message mo dire sa ubos, pag comment mo kung sa inyong mayong iparis ana kay para makabantay ko nga uh, naa gid ay gatan-aw ron.
Okay, mao ni gahapon. Mao mao ta gyud ni hat gahapon ya karon wa man kalusot akong gitan-aw pwede kayo siya. Kay ang seven eight good ingon na ba ako ninyo ha nga kuyog kay na mulusot. Kuyog na sila. Kana siya pangita mo pamaris ana mga tres karon, kuyaw na mulusot karon. Pero na ang naa sa akong guide ha, ang, ang naa sa akong guide nga kuyaw kayo ipares ana mga tres kay mao ni. Mao ni siya, bantayin ninyo ha. Ang usa ni uh, akong isekreto ha. Ang usa akong isekreto. Ang usa akong ihatag dire kay kung akong ihatag tanan pusoy ta, no? Oh, mopusoy ta tanan. Basta akong mahatag tanan. Basta karon ni siyang adlaw gyud ha. Focus gid mo ani mga tres. Salig lang gid mo, salig lang gid mo sa kuang ako ang pairing mga tres kay daghan na tang daghan na jud kay ta mga tres nga muta matawag na to nga uh, naka, na, na pamatuod ba o nakapamatuod ta nga kani atong pairing di ni basta-basta mo lusot gyud ni. Basta mosalig lang gyud ka, mudaog gyud ka nako mga tres, basta mosalig lang gyud ka pirmi sa kuwang number. Nya palihog ko kuwaan ninyo rumble ha. No, ayaw mo kumpiyansa niya kay nani siya sa kuang sure win guide. Paminaw mo tanan, balikon akong istorya. Ayaw mo kumpiyansa ani kani akong gihatag karon kay mao ni ang naa sa akong sure win guide. Naay nagpakita sa akong sure win guide mga katres nga nga pwede gid siya ipares aning ako ang hot kayo nga pairing ha. Bantay mo ha. Naay nagpakita sa akong sure win guide nga zero four ha. No, zero four. Okay. So bantay-bantay mo, ako siyang gi-combine kay basin og mauni siya. Para gahapon ba ni combine ko og seven eight og uh, seven eight og seven four. Nya wa man ta, wa man maigo ang seven eight ra ni lusot. So ay mo kumpiyansa kay kaning kani kombinasyon ni siya sa kuang sure win guide og sa kuang hot pairing karon adlaw. Right, ang atong pasikreto mga katres atong ihatag sa Messenger ha. Pag P M mo nako karon, pag P M mo nako karon mga katres, basta og mukuha ka ni karon, ayaw ginig biyai ha. Karong adlaw. Mm. Pamasin lang ta, no? Ani ra man gid niya tuwa gid, sugal man ni. Pamasin ra gyud ta ni. Di mo sa ta moingon mga tres nga ah sure win gyud ta ni, no? Kay kaning atoa diri gibula pa man na dito, wa ta kabaw gi kuan pa man nila dito gi Ah, si tawag ana ilang gi-balance balance ba kay labi na og sold out, dili yun nila palusuton. O ana ra man na ang kinabuhi diri sa tuang Swertres. Kung unsa to ang kusog, ah, mao to'y dili nila pagawson, ang hinay mao to'y lang palusuton. Basta ay lang gid mo kumpiyansa na ha. So pag P M mo nako karon ha, kay atong ihatag ang ako ang pinaka the best pamaris ana karong adlaw mga tres. Di lagi mo magmahay, basta lagi pusalig mo na ko ron. Ha, dako jud tsansa molusot ta ron. Basta ay lang gyud og lugaki karong adlaw. Alright, so dahil salamat sa tanan kung naka-P M na mo mga tres, ingna tres na ako sa imong ulay sa amo Y T. No? Na ako sa imong Y T. Nagtan-aw ko sa imong live. Ana lang niya ikaw man. Pagaan di ka og makaya nako og hatag kay ah, siyempre maglimit jud tag hatag mga twenty ka buok tawo ra gyud kay pila ra man sad mo kabuok naa diri nya ang uban ani ah wa, wa man ni gasuporta nako, wa man ni sila yung mga account sa YouTube, wa tanawa oh. forty-four nya nag-like kay eleven ra, so eleven ra jud akong tagaan. Mao ra na akong basihan mga tres nga di ko magpalabi hatag kay di niya molusot. Ang kato ra yung gasuporta nga unsi ka buok, mao ra gyud nay ako ang hatagan. So kung nay mag-message dito karon og unsi ka buok, oh, mao ra gyud akong tagaan. Mao ra. Mm. Ya, ayo gyud mo pagdugay-dugay og message ha karon, message na mo dayon kay di mo masulod sa kuang live nga kuan. Ah, igmuin ba ni akong live nga wa mo ka message, dili ba ako entertain na kay angang mo entertain pa ta atong maabot og alauna, no? Daghan na kaayo. So kung kinsa tong naa sa live, mao ra gyud akong tagaan mga tres. Nya, siyempre na ako'y mga solid nga followers, subscribers, mao gyud akong unahon. Kung na- na-late sila, o, ako gito silang tagaan kay perminti magito naa sila akong live. Mm, maikob sa taog basin di busy kay tingkaon bayaron tig paniud to. So daghang salamat sa tanang nananaw karon ako, amping mo tanan mga tres haya uban-uban ta karong alas singko kon og uh, makalugar taron og live sa alas singko, mubunal na sad ta para sa tuang pinaka the best nga pamaris sa tuang pairing. Amping mo mga tres, ayaw gig lugaki hantod alas nuwebe. O kung alas singko lang gyud kutob, kung batir gapon. Daghang salamat.